Chachut, chachut, chachut. Ay, sus. Ay, sus.
So for today's video mga lod guys, so ayan may hipon ako at meron din akong uh, beef steak. So ito ay mga leftover lang mga lod guys. Luto ng aking mister kahapon. So habang tulog ang aking baby mga lod guys, so ayan ako naman ay nagmamadaling lumamon. So ayan mga lod guys, hindi nga ako nakaligtas sa aking pagkain dahil nangiyak-ngiyak na naman ang aking hari. So ayan mga lod guys, so habang tulog siya ay ako naman ay parang sundalo na minamadali ang pagkain. So ayan mga lod guys, kahit na medyo matigas-tigas pa, malunok-lunok mo talaga.
Kain. Ito.
So ito talaga ang buhay ina mga lod guys. So ayan, kain tayo, lamon na naman tayo.
Bilisan yung lamon.
Minsan talaga mga lod guys ay hindi na ako makapag-upload kasi nga sobrang busy ko at antok na antok pa ako at minsan tanghali na ako nagigising kasi sa madaling araw mga lod guys, lagi akong gising, nagpapump, nagbabantay din sa baby kasi lagi siyang umiiyak.
Madali ang kain.
So ganito talaga pag newborn ang baby natin. Hindi tayo makatulog ng maayos, so tiis-tiis lang hanggat kaya nilang kumain. So ayan mga lod guys, habang kumakain ako, pasilip-silip naman ako sa aking baby.
Wait. Wait po.
Hindi pa ako tapos kumain. Iyak-iyak na. Kagigising. Gimising na. Gising na baby ni mama. Hindi ako makatapos kumain. Ay. Ay. Aduh, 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 aduh. Ay, aduh. Aray ko. Uy, uy. Uy, madali. Ating, ating, ating. Jesus. Wait lang. Bebe. Uy. Hmm po. Sus, uy. <laughs> Ating. <laughs> Acit, acit, acit. Acit, acit, acit. Aduh, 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 aduh. Hindi pa matapos magkain si mama. <laughs> Hindi ka talaga makakain ng maayos. Hmm. Gising ng bibi ni mami.
<laughs> Gising ng baby. Gising na gising. Taguy ng taguy, taguy oh. Taguy ng taguy. Lala. Taguy ng taguy. Wait lang, wait lang.